So, yun, no? Second clutch, guys. Mga kasandan, tignan nyo. Ganda niya, no? Ito yung tatay, no? Yan. Yung tatay, tignan nyo yung mga baby nila, oh. Yan, oh. Yung isa ang liit. <laughs> Ang cute nung isa, oh. Oh, second clutch na to. Oh, ganda, oh. Tignan nyo, oh. Wow. Ito sigurado to, ito yung lalaki dito. Kasi ito yung malaki. So, kagahapon ata ito napisa. Kagahapon unong isang araw. Yan. Tapos ito yung ngayon lang. Ngayon lang ito napisa. Ito medyo basa-basa pa siya. Ayan oh, ang cute. Oh, di ba? Ngayon lang ito napisa ngayong araw, kaya medyo maliit pa siya. Yan. Op, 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 op. No. So, saka natin susuksukan yan. Pagka medyo lumaki-laki ng onte. Pagkasya na yung singsing, no? Ito nga pala sa ano ko to, sa classmate ko nung elementary. Yan. Siya ang nagbigay sa akin nito. Second clutch na to, Bray. Paring Bray. Ayan, oh. Kalapati mo yan, oh. Ano to, Celdalop. Ayan, oh. Tingnan nyo. Ayan, oh. Celdalop 2023. So, ayan na, second clutch. Ayan. Ito, may dalawa na rin tong itlog. Ayan. May dalawang itlog na rin to, Vandenbroek naman to. Ito yung sa classmate natin ng high school. Ayan. Ito sa atin to. Ito yung female. Ayan. Tapos ito yung naka-club ring ng isang classmate. Yan. Ay, isang classmate, yung classmate ko rin ng high school. Yan. Yan. Si ano yan, sino ba yun sa Avengers na yun, pangalan niyan? Finisher yung magulang niya ng Aparri, Clacker ng Isabela. Ayan o. Dalawa na rin itlog niyan. No, update ko lang kayo. Ayan o, dalawa o, malalaki yan o. So, hindi na natin guguluhin. Ayan. So, good luck, no? So, meron na tayong papisa, dalawa. Congrats. Congrats sa inyo dalawa. Yan. Ang galing. So, ayan yung mga ating ano, mga warriors natin. Oh, meron na rin dito nagpupugad. Nagpupugad na rin si Aguilos. Ito, babaero talaga to eh. Iba naman partner mo dyan, ha. Grabe ka, ha. Ito yung asawa mo, ha. Ayan, oh. Asawa mo, Aguilos, ha. Dalawa na yan, ha. Grabe ka. Yan. Si Bagwis. Si Bagwis yan. At si Lawiswis. Ito, wala pa tong pangalan. Yung dalawang American, dalawang African Black Eagle natin. Yan. Dalawang African Black Eagle natin yan.
Yan oh. Aray ko, sumabit pa ako. So, yun. Yeah. Okay. Tapos nga pala yung dalawang anak niya na first clutch. Ito yan. Yung dalawang anak na first clutch. Ayan, ayan oh. Naka-viewing na sila dito. Ayan. Ayan. Naka-viewing na yan. Di ba? Hawig nila. Hawig ng nanay, hawig ng tatay. Yung red check. Tapos yung checkered na yan, pabatcher natin yan. Binigay ni Papa yan na inakay. So, sumabit kasi yung singsing niya. Na kaya medyo napilay-pilay siya. So, ayan nga mga kasandanlop, no. Enjoy, enjoy lang. Habang nag-aalaga tayo ng baby, nag-enjoy <laughs> lang tayo sa pag-iibon, no. So, maraming salamat sa panonood. Lagi sinasabi ng SanDan Pet Tips na ngayon ay SanDan Loft na, na good day and good vibes from SanDan Loft TV, SanDan Pet Tips. Thank you. Yeah.